Hello, what's up, mga koys? So, karong hapon di, mga koys, no, na manatad, mga koys, oh, kaluoy. Pero may gani wa siya nakuha, mga koys. Nalipong ra siya, nabangga siya sa samin, mga koys, oh. Na naliki. Kulba kayo, mga koys, kinaliki ang samin. Oh. Oh, naliki oh. Yang nabanggaan. Nani sa sa building, mga koys, lain mo ganing langgama kay pataka ra siya dasmag, mga koys, bat pataka ra lusot, wa siya kay balo nga espiho di ay. No, nakalusot pa dito sa pikas, kuano, nakalusot sa pikas, kuan kay wa may glass didto. Wa pay glass. Dabi karon kay diri, mga koys, kay naa na may mga glass, mga koys, oh. Nawa siya kalusot kay naa na may glass oh, paingon sa babaw oh, paingon diri sa ubos oh. Tao nabangga in taon siya. Nara, mga koys, oh, luoy kayo. Oh, ato ning kuan, mga koys, para maulian siya. Ako'y langga, mga koys, oh. <laughs> Kaluoy in taon, mga koys, no, nabangga in taon ni siya sa glass. Nabangga siya dito, koys, oh. Da sa luyo nako nga glass. Nabangga siya, luoy kaayo. Na happy na ni siya maulian, mga koys, kay mo react naman siya. Ako lang gipapatong sa akong tripod na, mga koys, oh. Na gipapatong sa tripod. Maulian na ni siya karon taud-taud, mga koys, no. Nalipong nin taon siya, luoy kaayo. Maulian na siya karon, mga koys. Kuha na sa din siya, abtik ni pud kini siya mulupad. Nag-relax na ni. Kadaghan ako naka-encounter og ingani, mga koys, no. Makuha na siyang luwaan sa iyang baba ba. Maka-recover na din na siya. Ang kakuan lang ani, mga koys, kay wala siya na wa dayon siya namatay ba simba kuan ni lang. Kung makakita bitaw mo, mga koys, og ingani nga langgam unya madasmag sa glass. Luway ra iyang baba, mga koys, di na siya mamatay. Maka-recover na dayon na siya, no. So kani nga langgam, mga koys, no, manatad ni siya. Basta ang manatad, mga koys, makita niya siya gamay buslot, mulusot man gud ni siya, mga koys, mulusot-lusot ba. Nya, wa man siya kabalo nga naday glass. Naya ho. Abi mo tiyag makalusot sa diretso di bangga no siya. Luoy luoy in taon, mga koys, no. God bless you, manatad. Ka-recover ka karon, no. Lupad na ka rin karon, no. Pew! So naka-recover na dahil siya, mga koys, no. So tuwa na siya, mga koys, oh. Nana siya sa bintana. Naka-recover na siya, mga koys. So tinuod akong giingon, mga koys, no. Lod-an na imong baba, mga koys. Imo ra siyang paimnon sa imong laway, no. Para maka-recover dayon siya kanang mga bangga bitaw nga langgam. Mabangga sa glass, mga koys ba nya malipong, malipong, mga koys, makuyapan. Mintas di pa siya makuyapan, mga koys. Kinahanglan di pa siya makuyapan, mga koys, no. Imo siyang painomon sa imong laway, lud-an nimo ba iyang baba.
Para na dili siya makuyapan diretso, mga kuys, ug maka-recover din siya. So tan-awa, mga kuys, oh. Tana siya hinlupad na. So gikan to siya dire, mga kuys, oh. Gikan na to dire siya sa akong tripod. Himbalhin siya didto kay naka-recover naman siya. So karong taud-taud, mga kuys, no, mulupad na na siya palayo. Di lang nako duolon, pasagdan lang nako diya para makarelax pod siya para unya makalupad na siya og kusog, makalayo na. So, diri na lang taman, mga kuys. Salamat sa pagtanaw. Biradara. God bless you all. God bless you, manatad. Maka-recover na ka. Goodbye daan. Bye.